Hmm?
Alis ako. Pero babalik ako.
Noel, hintayin ko ang pagbabalik mo, ha?
Sandali. Talagang hindi pwede. Nagiging masyado kayo malapit eh. Sige, umuwi ka na.
Ito lang sabihin mo kay Bing, ha? Sabihin mo, I love you.
Tama na!
Umuwi na tayo. Tara na. Di ba sinabi ko sa'yo maglalabas ng bahay?
Eh, bibili lang naman kasi ako ng ano eh.
Pag may gusto ka, iutos mo na lang.
Eh, nahihiya na nga ako sa inyo dahil ayoko na maging pabigat pa sa inyo eh. Nakikipagtulungan na nga ako dahil ayoko kayo bigyan ng problema pa eh.
Nasaan ang mga hayop na yon? Ako tatapos sa kanila.
Ay, ano ba sa tingin mo yung ginawa mo? Di ba problema yon?
Eh, bakit ba sigaw ka na sigaw dyan? Kung naiinis ka na sa amin, pwede ba hayaan mo lang kami umalis?
Hoy! Kung di ko lang inisip sasasabit ako, ha? Matagal na kitang pinalayas! Matagal na kitang binigay kay Salazar!
Sinasabi ko na nga bang sarili mo lang iniisip mo eh.
Ano? Hoy! Baka akala mo masarap lumangoy sa kanal, ha? Dumayab sa kanyang kababaw na putik! Kung sarili ko lang ang iniisip ko, ha? Hinayaan na kitang basus-basusin!
Sana pinabayaan mo lang kami umalis para wala ka ng problema!
Hindi mo kasi ko naiintindihan, eh. Natatakot lang ako kaya ako nagwawala, kaya ako nagsisigaw. Ayoko may mangyaring masama sa'yo. Ngayon kung kailangan lumuhod ako para sundin mo ako, luluhod ako. Ayan! Pwede ba sundin mo ako? Huwag ka lalabas sa bahay!
Parang pelikula!
Wow, pare sa pelikula!
Oo nga! Ang ganda, bagay na bagay.
Pormero! Pormero lang! Huwag niyo akong kalilimutan. Thank you!
Tatlong rosas para sa pinakamagandang dilag na napadpad dito sa lugar namin. Para sa'yo.
Thank you.
Ano yun?
Wala.
Ako nga pala si Noel Wico, batang kriminal. Alam mo, ako hoodlum dito eh. Meron ng panata eh, na weekly may binubugbog ako. Pero ngayon linggon to eh, pinagpaliban ko na yun para makita ko gandaan mo.
If you're looking for trouble, you found the right place.
Makikiraan lang.
Sino ba itong antipatikong to?
Ah, wala yan.
Huh?
<laughs> Ang tapang mo pala. Alam mo, yan ang gustong-gusto ko sa isang lalaki. At saka isa pa, bored na bored na ako sa bahay na ito dahil mga kasama ko puro may mga edad na. Kaya sana palagi mo akong dalawin.
Gusto mo, dito na matulog mamaya eh.
Ha? Eh, hindi, kasi baka magalit yung utol kong hoodlum eh.
At isa pa, <clears throat> siksikan na kami rito, no? Para na kami sardinas, no?
Sino ba itong antipatikong to?
Ay, nako, ang hirap dito sa Maynila. Ang init-init. Nagkukulay bubulit tuloy ako eh.
Anong kulay bubuli? Mukha ka ng bubuli!
Ang hirap naman dyan, yung ibang tao dyan, ayaw pa magpatulog, gusto na namin matulog. Ang kapal na mukha.
Ang titindi naman talaga mga Doberman nyo dito, no? Ang lalakas ko kumahol.
Hoy! Hindi lang yon. Nangangagat pa kami sa leeg.
Ah, ha? Ano pinagmamalaki mo? Ha?
You know what? I can kill you as sure as I'm standing here.
Uy! Kilala kita, ikaw si Barry.
Barry Manilow?
Hindi. Barry Moyd.
Ano ka? Ano ako? Almoranas? Hindi mo ba ako kilala? Ako siga dito sa lugar na to. Ako may hawak ng lugar na to.
Uy, Ben! Ang liit-liit na tao, ang laki ng kamay. Hawak daw niya itong lugar na to.
Bing manood ka. Upa ako!
Oh, teka, teka, cool, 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 ha? Ha? Ang mabuti siguro magderetsahan tayo, no? Alam mo kasi, Tol, masyado pang bata itong utol namin para ligawan. Siguro bumalik ka na lang sa ibang araw.
After 20 years.
Okay ka lang?
Siguro talagang dapat ka na umalis, ano? Ha? Hmm?
Alis ako. Pero babalik ako.
Noel, hintayin ko ang pagbabalik mo, ha?
Sandali. Talagang hindi pwede. Nagiging masyado kayo malapit, eh. Sige, umuwi ka na.
Ito lang sabihin mo kay Bing, ha? Sabihin mo, I love you.
Oh, sige. Love you daw.
Bakit ka ba nakikialam?
Eh, pinapangalagaan ka lang naman namin, ah.
Bakit? Hindi ko naman kailangan pangangalaga niyo eh. At saka isa pa, hindi ko naman kayo kamag-anak ah.
Teka, teka. Ang sakit mo naman yata magsalita. Hanggat magkakasama tayo, pamilya tayo. Iniingatan ka lang namin. Bata ka pa eh. Intindihin mo naman kami.
Bata! Bata ka pa, yun naman palagi ko naririnig sa'yo eh. Malaki na ako, maisip na ako at alam ko na ginagawa ko.
Uy, kung makapagsalita ka, parang galing-galing mo na. Wala ka pang kaalam-alam dito sa mundo. Bata ka pa, musmus ka pa, may gatas ka pa sa labi.
Yan bang dahilan kaya mo akong bigyan ng karapatan at kalayaan?
Eh, yung kalayaan ko, karapatan ko, magmula nung tinulungan kita, ha? Nagulo na buhay ko. May bumabaril sa akin, may sumasaksak sa akin, binugulpe ko, lahat kamatayan ko.
Bakit sinabi ko bang tulungan mo ako?
Hindi!
Hindi naman pala eh. So bakit mo ako sinusumbatan? Bakit mo ako tinutulungan?
Hindi kita sinusumpatan! Tinulungan kita dahil mahal kita! Ngayon ko lang naramdaman sa buong buhay ko to! Ang sarap palang magkaroon ng kapatid na babae.
Alam mo, sa lahat ng lalaki na kilala ko, ikaw ang pinakasinungaling, ikaw ang pinakaduwag, pati sarili mo, niloloko mo!
Kaya lang pare, wow eh. Hindi. Baka isipin niya bantay sa laki ako. Nung may nanligaw sa kanya, natandaan mo yun? Si Noel Rico. Di ba sabi sa kanya nun, I love you. Nagalit ako nun, di ba? Pero hindi totoong galit yun. <laughs> Ang totoo nun, nagseselos ako. Gusto ko ako magsasabi nun. Yung I love you, kaya lang nailang ako sabihin dahil English eh. I blame you. <laughs> Wow, wow.
O di sabihin mo, pwede mo naman sabihin sa akin sa Tagalog eh.